Sabi ko nga sa'yo,
Kaya inalis.
Nangate.
Oo, baka walang ayuda. Baka merong tingga, hindi, walang ayuda.
May, walang ayuda.
O, inalis na.
May tingga eh.
Baka may ayuda.
talaga na magayong tenga mo.
Baka may ayuda.
Tinanggal ko, masakit.
Ayan.
Ayan na. Ay, tayo maghatid. Alas nuwebe pasok nila ngayon. Ah, late ako sa palengke. Kopla. Ngayon pa naman ata darating si Marvin, yung technician. Di ko lang sure kung matutuloy. Pero kahapon sabi ni Papa Yam, ano daw, ah, uh, pupunta daw ngayon. Tapos ang request ni Papa Yam ngayon, tilapia daw. <laughs> Tilapia. Baka ako ayos ah. Healthy living ah. <laughs> Bagay kakatapos lang magbaka. So, baboy. Tilapia. Haba ng pila dito sa pagawaan ng motor na ito. Oh. Magaling kasi yan. Init na oh. Pag-spray na tayo ng pamatay damo sa palay. Tapos, uh, ano ba ba? Papalatak na daw lang daw sa uh, yung mga uh, ano. Talagang kailangan kong bumili ng rice transplanter para mawala na yung problema nung doon sa dulo kasi nahihirapan magpatubo ng ano. Pag inulan lang ng konti, nababaha. Eh pagka may transplanter ka, wala ka ng problema. Nag-aralan muna natin mag, magpunla sa dapo. Pagka naging successful, ayos. Yari. Ganda niyan. So far, okay naman. Ano na, eight days. Mataas na rin naman yung palay.
Tingnan natin. Isang araw, isang ano, isang yung truck dito may asin eh. Makabili pala ako ng saging ngayon. Sa kabila. Lakatan ang binili ko. Wala din naman siya oh. Saba at grapes, prutas. Wala na siguro si Nanay Conching yan. Kahit ibang klaseng isda dyan ah. Dito, mga isdang malabo na rin oh. Hipon. Kompleto na dito. Mainit na talaga. Nandiyan na yung nagpi-fishball niyan. Alas nuwebe. Bili rin ako ng Ricardo kasi meron tayong order. Dalawa bukas. Going to Talugtog. At oh, going isa lang pala no. Oo. Morning! Ay, sayang. <laughs> Hinarangan na. Tayo. Maganda sa tricycle kahit saan. Basta uh, libre. Pwede. Oh!
Kulang namin ako ng pabating ng kin.
Tayo wala na oh. Late na. Kumusta mos? Wala pang biyahe.
Shout out kay Gerald Salak. Sana maubos ang tinda mo.
Gerald. <laughs>
Farmer, shout out!
Tinapay daw. Ay, tilapia daw.
Ay, yun, meron malalaki.
Oh, oh malaki.
Ilan?
Mga sampung piraso lang siguro. Baka hanggang dose.
Dose, malalaki lahat.
Oo, linisin mo na pang... Hindi ko alam pang ihaw ba. Oo.
Yan, ganyan kalaki.
Awa.
Hello, hello, hello.
Tatalsik.
Hello!
Ayan, konti na lang tinda niya.
Very good, very good.
Very good, praise the Lord. Hallelujah.
Tilapia daw ang gusto ng biyanan ko ngayon.
May talangka ako kanina, buhay.
Hmm.
Ay,
Ang inaano ni Missus, ano daw?
na ano?
Likawok.
Itakla mo. Uwa, gana, oo.
Ah, wala na. Sabi ko sa'yo, bahala.
Uwa, pinauna, isipan ko datang kawaringin.
Ha? Tilapia.
Lapo na chupa.
Hindi mo ko tinawagan.
Ay, hmm. Hintay niya di yung matanda, yung...
Na, anong pangalan niya?
Parang hindi ka matanda ah.
Laging matanda.
<laughs> Ay, ayo.
Yung matandang dito, dito
Yung naghahanap sa'yo noon.
Wow, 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 wow.
nakatira. Dumating. Ay, kahapon siya dumating ako. Ewan ko kung ngayon, nung darating ako.
Hindi, alas nuwebe po kasi pasok ng anak ko.
Sabihan mo kaya, ah, sabihan mo kaya, da, dumalan niya ka rin, ana.
Kaya na-late ako ngayon.
Kaya pabalo may kanong balido. Tabol ko eh.
Bakit daw? Nakakahiya naman. Anong gagawin ko doon?
Oo, anong gagawin ka? Siguro, di na anak ko.
<laughs>
Eh, wala saan. Wala na ako palalod. Palod kita.
Ito, galing palang jogging ito.
Oo.
Healthy, healthy na eh.
Oo, kaya tang nakabike yun.
Yan, mga marathon. Ha? Tingnan mo naman, oh.
Makabike. Oo.
Puro isda lang ang kinakain niya.
Oo.
Talagang ano, ha? Sana all, ano.
Oo. Konti lang yung uwan, aga nakako pala.
Likawok nga.
Ala niya yata itang number mo eh. Palog may papasi.
Ah, andyan. Oh, nag-text ka pa lang nung isang araw, di ba? Yung olimango mo, amo. Pinaalala mo pa sa akin, eh.
Oh, ali. Ano tabalo?
Bukas, kung ano.
Uwa. Uwa, ala, ala niya yata.
Magkano ang galunggong ngayon? two forty din po, ano? Parehas lang nung kaya, ano. Di, parehas lang dun sa kaya, no? Galing Subic, ang gaganda. Nabili ko.
two forty rin.
two forty din po.
Dapat mababa doon.
Hindi, pero sariwang-sariwa na eh.
Hmm.
Kumikinang.
Hindi na.
Oo, galing Subic.
Ah. Ala ni, ala ni na.
Andyan.
Alani. Alani. Oh, ne. Liwa. Alani, nga na ako.
Bakit may, may, may pangalan naman kasi ah.
Kasi mabubura.
May pangalan naman ah.
Wala ba, nga na ako. Ala.
Bigyan mo ng pangalan.
Kaya nga eh.
Lag Kafarmer nga.
Kafarmer, halagay ka.
Oo.
Oh.
Oo.
Ayan, happy na yan ha. Save to memory na eh.
Oo. Oo, oo, opo, opo, tata.
Oh. Huh.
Oo, kapar. Oo, bukas. Kinuha niya, no, pati biya sa two eighty, lahat, pati tao.
Magkano benta niya?
Ewan ko.
Maganda, malaki.
Ewan ko, siguro wala, ano, di takya mo. Sige, bukas. Ang gangitang minorder maragula paro. O, di, di intang yang ini. Pati sinabi ko minorder ko, min, kasi sa, yung iba kasi nag-order, di dumarating. O, sige, bukas sana. Apat na kilo na yan, ah.
Kukunin, kunin mo yung number.
Wala naman silang number.
Hindi kasi na, eh, pagka ganon, hindi ka nag, parang lechon lang yan dati. Taga-banyo, taga-baryo ko pa nga yung nag-order, ang yabang-yabang pa.
Oo, na, na ano na ako. Oh, lom na. Oh, oh, lom na.
Sabi, ay ana, sigurado naman ako, ana, kahit di na ako mag-down, ana.
No, lom na.
Abira-bira nung luto na yung lechon, ayaw nang kuhanin, kumuha sa iba.
Oo. Oh, lom na. O, tayo nga man ako, nga na ako. Ngayon na. Sige, kahit na alas diyes ka do, balik bayan din yun. Ah, kasi gusto ng anak ko, malaki, anak.
Ah, o sigurado yun pagka ganon.
Meron ako kanina. Yung sub ko, ano lang binigay ko. Jump, ay, ay tayong jumbo na eh.
Tang maragol.
Maragul. Karamban, balmeramban.
Oo, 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 oo.
seven fifty, one kilo, one five. Ating darling, pilan darling? Darling, pilan? Yan, mapangaya ko ata, alaman.
Sino yan?
Ating.
Good morning, good morning.
Ne pangkaranun tang matuo. Tang keng kalye on siya kan. Hukarnya wari bale mo ako, kalye on siya. O sige po, pakumustada ka.
Oh. Sabi kasi ni Bebe, magse-celebrate daw ng birthday.
Pakumustada ka.
Meron kasing nagbigay ng pangmerienda.
Ano?
Pang ano.
Yung anak mo.
Hindi, doon sa mga bata ko.
Si. Ah, mayroong nag-birthday.
O baka mag-order na lang ako ng hipon na malaki, na eh.
Oo, yung malaki.
Oo. Tapos mag-iihaw-ihaw na lang kami doon.
Kailan, kailan ang birthday niya?
Tatanong ko kay Missus May tatawagan kita noon.
O sige, nga na ako.
Ne.
Kanina, ang lalaki ng ipon ko, ne? Yan pa, yan, yan pa na konta ito, ito. Uli nga kasabi ke. Eh, bira-bira, may disoras siya. Siyempre, dakal lang ito.
Binigay mo na sa iba.
Oo, si Gloria, kinangwayo. Si Dot, si kumuha. Ito, sila rin niya, bandi kong anak. O saan kayo nabis niya mailog, ay po ito ba?
Din, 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 din.
Nanyak sila di. Mang Kanor! Mang Kanor! Balda na kanta pag siya Mang Kanor, makakit la sexy. Takni dura rin manyak. Mang Manyak! Den! Busy ay Mang Kanor!
four fifty. Four na, magkano ila?
Kamal na te.
eighty, tsaka sixty-five.
Tilapia, kamal na ngayon eh.
five eighty-five.
Kamal na ngayon eh.
five eighty na lang.
At,
Eh di, gawan mo ng seven hundred. Baka ta, ating kang dita ka pakonsuelo.
anak, anak naman.
<laughs>
O, yan yung
Hindi, ito na ito.
sunay kanto. At bukan, ating kan mag-birthday ka rin tawa, no?
Hindi, mag, si, ano, biyanan ko naglilihi ng ano, tilapia.
Na? Nag <laughs> kakagliya. Kakagliya ka niya, kita katuangan.
two hundred, two hundred forty ang sugar eh.
Ay, tatas na.
Mag-diet yan. <laughs>
Ay.
Naglalaga na sampasampalukan. Ang pait na eh. Grabing pait. Pero maganda yun.
Palag, eh. Ayun may. Ay, apalya.
Sampasampalok.
Apalya, panay masalpak.
Pero the best, the best, the best sampasampalukan.
Ah. Pangat mo lang, pangat.
Oo.
Oh, kita kay kami, pangat. Puro mo ganun. Wala nang iba. Yan ang tinatawag sa amin, pangat.
Di, yun lang mismo, yung parang sampalok na damo. Nilalaga, iniinom mo yung tubig, pero ang pait ay, naiiwan sa dila.
Ah, ah. Dapat ano na lang.
Talagang, di, yun daw ang maganda eh.
Daon ng ampalaya. Yung layas, yung layas, mapait na papait yun.
Wala, hindi. Oo. Hindi, mas the best yung sampalukan.
Ah, gano'n.
Ah, talagang, sobrang pait talaga.
Maasim yun eh.
Oh, eba. Oh,
Ay, lukluk sula rin galunggong nyo. Ulom na. Kagana-kana pala ni kayong customer. Yan. Siya pang nagpulot. Yan. Ayan yung very good yo. Good Samaritan nyo.
Ay, maraming salamat.
Good Samaritan nyo. May malasakit siya.
Magaganda.
parang tahimik na naman ang palengke, no? Busy ba kanina?
Busy, marami.
Maraming bumili.
Oo. Eh, kahit anim na kilo lang yung tininda ko talangka. Agad-agad na ubos.
Nabili naman.
Oo.
Oh?
Oo.
Magkano naman tubo doon? fifty.
singkwenta na.
Isang kilo.
Puro. Mm.
Di may three hundred ka na sa talangka, ano?
Oo. Yung iba.
Kasi yung gasolina ninyo ni tatay, magkano din?
two hundred.
Balikan na po yon.
Balikan.
Barako, ano?
Oo. Ayan, fiesta sa, sa fiesta sa, marami akong order.
Sa gasolina pa lang, ano na kayo?
Sa fiesta.
Fiestang, ah, may suno ngayon.
Balen! Balen!
twenty-three na eh.
Oh, twenty-five. Nang twenty-three, ah.
twenty-five ba?
Mang Kanor!
Mang Kanor!
Ah, twenty-five.
twenty-five. Lunes pa naman yun eh. Sabi ko sa nag-order, pag mayroon rin Domingo, kunin nyo ng Domingo. Kasi Lunes, malinis. Konti lang ang dumarating na paninda.
Oh, wow.
Akwarela. O sige.
Linggo pa lang kunin na nila.
Oo, sige yan. O sige. Magupsi na ito, yalis. O sige.
Ayan, may ano na pa.
Marami ng benta, oh.
Kumakain ng apoy.
Oh, Nay. Nay, para sa iyo, tagtitinda ako.
Para, para,
Pas
Christmas na.
para sa'yo, ang laban na to, di ako papayag. Oh, oh, yan ako. Hindi ako papayag. Ayan, nagpapalimos.
ah.
Ayan.
Ito, mayaman to, oh.
Naalis na yung ano niya kasi, kasi,
Namagayong pa.
Yung tenga mo. Oo.
Oo, sabi ko sa'yo, fake lang yun.
kasi inano mo eh, kaya na, baka hindi na nagbigay, kaya,
Sabi ko nga sa'yo, na,
kaya inalis.
Nangate.
nilagyan ko patuloy ng gamot.
Oo, baka walang ayuda. Baka merong tingga, hindi, walang ayuda.
May, walang ayuda.
O, inalis na, baka may
May tingga eh.
Talaga na magayong tenga mo.
ayuda. Baka may ayuda, ayan.
Tinanggal ko, masakit. <laughs>
Ayan,
Bigay lang kasi.
yun daw nagbigay, namatay na. Dapat sabi ko sa'yo, ah, sabi ko sa benta mo na
Ah, yung nagbigay na.
Yung matanda, galing daw sa ano yun, sa ibang bansa yung tingkikaw niya.
lang. Benta mo na lang
Oo.
Pagka
ako.
Paano
sinusuot ko, parang nakikita ko sa ano ko.
sa
Parang nakikita ko.
Dapat benta mo na lang ako, ne.
baka pag sinuot mo pa, isasama ka na nun.
Ah! <laughs>
Kaya nga, nakatago.
Sabi ko sa kanya, benta na na lang.
Hindi, pero ginto talaga.
Yung, oo.
Ginto naman.
Ka- mabait, yung, yung matanda, yung mata, yung matanda na yun, ubod na, nung buhay pa doon sa dialysis, ubod ng bait.
Siguro ma mahina lang kalatis. Mahina lang kalatis. O, itong asawa mo
Ah, nagda-dialysis din.
Oo.
ng asma.
Pag nakik, oo, eighty-seven, namatay na.
Dinadialysis din.
Ubod ng bait yun, ubod. Pero ma, ma
Si Rapi, tapos na ba?
Tapos na. Walang na, nagli, walang, hindi, walang nagpapalinis, ne.
walang bumibili ka mo. <laughs>
Pagpikit mo siguro, nakikita mo, tilapia, ano? Ah.
Kaya anak ko.
Bini mo pakita.
Dating tigani.
Kahapon, sabi mo, pangit.
Ah, seven, di ba?
five eighty lang.
Ha?
five eighty.
Akala ko, akala ko seven hundred.
five eighty.
Oh, pang merienda nyo na yung, ano, sobra. Naka, naka, ano na sa puso ko eh.
Para sa'yo, ang laban na to, hindi ako papayag.
Para sa iyo. Ang merienda.
Ano, tapat eh?
Kita nakasali, kita kang kai, itang, itang, uwatan tusok-tusok.
Ay, way, tantusok-tusok.
Wala ko live ko.
Long nemo, kinangway metong kilo eh. Anding kaluwat daratan.
Okoy.
Yeah, one twenty yan, ha.
Ukwi ka no, ukwi.
Tama, alam mo yung natatandaan mo pa yung binigay ni Boss Jonathan pambiling aerator?
Oh.
O, ngayon ko lang ginamit yung binili ko.
Na-aerator.
Oo.
Bakit nasira na yan, ah?
Nasira na yung
Ah, at least nagamit mo talaga.
Alam mo, baka akala ni Boss Jonathan, di tayo
Ah.
Aray!
tumutupad sa...
Nagpaparinig!
Uh, oh,
Ali, tininanapan
Nagpaparinig!
hindi, yo. Oh, matagal na yun.
niya, li. Matagal na yun, tinabi ko na.
Ma, ibig sabihin, masinop siya.
Siyempre, walang sira, may gagamitin ako.
Oh.
Salamat sa'yo.
Aray!
Geng, geng.
Salamat sa'yo.
Mala, ilang araw na lang, darating na yon.
Ilang araw na lang, darating na lang si Boss John, Jonathan.
Kaya na merienda.
December. Dali na kami merienda.
Geng, geng.
Ito nga.
Ukwi ka no, ukwi po kay. Detang Shanghai daw.
Ay, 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 dakala pa lang. Ah.
Bawal daw sa gobyerno.
Ilan di na kita.
Ah.
Ala na ko man permit eh, malastod. Makanano ko nga bawal.
Ito pa yung kahon yung ano. Oh, ngayon ko lang nilantad.
Ah.
Ayan.
Ah, talaga.
Siyempre, yung tao binigay.
What? Talagang bilib na ako sa'yo, Mang Kanor.
Kaya yun ang tawag ni Kafarmers na sino.
Oh.
Mang Kanor!
Yan, nasira.
Sinagad mo talaga yung ano.
Siyempre, binigay niya yun para sa ganyan. Tignan mo, nung nasiraan ako, may dinampot na ako.
Oh.
<laughs> Akala niya, baka dinala ko saan. Siyempre, pag sinabi niya, doon mo dalhin.
Tama, tama.
Pag may sobra, pag merienda. <laughs>
Yan, pakita mo sa mga followers mo yung...
Dami nanghihingi, ano?
Oo, para marinig niya yun. Ayan, malapit na ang piyesta sa Arayat, amo. Piyestang bayan, amo. Ayan, may, may nag, ano nga tiya-tiya, namo. Yearly o rendezvous rin ng may piyesta may sulo. Agad nung paerkila rin.
Siyempre, namimiss niya rin kasi nung kabataan siguro niya, nakikita niya yung ganyan, oh.
Agad nung paerkila rin.
Parang bumabalik ka sa dati, naalala mo yung ano.
Marami siya, raw daw siyang binili ng yung lagyan ng tubig yung sa mga bata. Ayan, saka pinuno ng chocolate.
Oh,
Pamilya na ito.
next year pa.
Oh, mga May, Mayo. Mayo siya darating. Marami akong nabili ng tumbler, tumbler, ang pangalan doon.
Oh, tumbler.
Saka linagyan ko ng chocolate sa loob.
Sino kasama niyo ngayon? Tatay.
Tatay. O ano?
Oh, dakala. Ay, mo nga ako.
Mochi. Ayun, nagagano.
Ha?
Madami yan.
Okay na to, okay na po.
Nano yan?
Mochi.
Eh, ka sinaling kaya.
Ay, nan. Nano, yan pa mo'y makaluto.
Siyang, ay, Shanghai ako.
Ala!
Ha?
Ala pa. Oh.
Sige, arening karyoka, ito no ma...
Karyoka ito.
Manyaman la rin karyoka to, kaysa kay talinakat.
Manyaman na rin karyoka, hindi, hindi kamukha kamo.
Kiniskis na ako.
Yan na.
Yung mga kaibigan natin.
Oo nga.
Oo nga, yun na.
<laughs> Kaibigan natin.
Kaibigan natin.
Yan ako na.
Yung trabaho ko taka.
<laughs>
Mabibigat ka ng sobre.
Kumakain ng apoy. Kain pa rin. Apat na kilo.
Hindi ka nag-leaks, boss.
Ayun, apat.
Nakakuha na siya. Apat daw. Maganda yung leaks.
Pumunta pa doon.
Magkano?
Kala ko didiretso dito.
Ay, sa tubig. Yung kasama ko isa, pag uh, nakamotor, galing Caloocan.
Init na, nine thirty. Oh, inipit ako. Bihira. Ay. Ah.
Pabalik ako, nakalimutan ko yung tilapia ko. Ang bihira yan. Daming tricycle ngayon ah. Bilib ako sa dami ng tricycle ngayon ah. Ang dami ngayon dumadaan dito. Traffic. Daming motor na dito dumadaan. Oh, layo-layo na pa naman na ako ah. Napabalikwas ako ah. Buti na itabi ni Parik.